Gagawa na naman nga ako ng D I Y dishwashing liquid at maglilinis ng puwet ng kaldero. A day in a life ng isang nanay na milyonarya sa gawaing bahay. Eto, at nagiging tambay na naman nga ako dito sa may kusina namin dahil nga katatapos ko lang naghugas ng pinggan. Eto, at maghuhugas na naman nga ako ng bote ni Arkie Dandan. O syempre, hindi tayo pwedeng magreklamo dahil may anak tayo, kailangan nating palidihin. Kaya naman pag nagdede, syempre kailangan nating hugasan yung kanilang bote. At hindi lang natatapos doon dahil kailangan din nating i-steam yung kanilang bote. Milyones nga rin yung aking hinugasang mga pinggan kanina, kaya ayan, naubos na nga rin yung aming dishwashing liquid. Eto, at nakahanap nga ako ng Siksik D I Y dishwashing liquid na ten minutes nga lang ay pwedeng pwede mo na nga gamitin yung dishwashing liquid. Nakakatuwa nga ito dahil nga hindi ka na nga mag-aantay pa ng twenty-four hours bago mo nga gamitin. Ang kaibahan nga nito sa mga nagawa ko na ngang D I Y dishwashing liquid, eto ay diretso lagay na. Nakamix na lahat yung mga gagamiting D I Y dishwashing liquid, kaya naman ito ilalagay mo na lang sa fourteen liters na tubig. Wala nang kuskus balungos ganun, ilalagay mo na lang at ito iikot-ikot mo na, halu-haluin mo na hanggang sa matunaw na nga itong dishwashing liquid. At ang sabi nga dito, in just ten minutes ay meron ka na ngang D I Y dishwashing liquid. Kaya naman haluin lang natin in just ten minutes, pero mas matagal, mas maganda. At ito na nga yung kinalabasan after ten minutes. Medyo may bula-bula pa pero pwede mong i-rest yan para matanggal yung kanyang bula. Habang nagpapahinga nga yung aking D I Y dishwashing liquid na hinalo-halo dahil nga napagod, eto at maglilinis naman ako ng puwet ng kaldero. Pero syempre isa lang muna yung lilinisan ko dahil hindi ko kayang pagsabayin yung tatlo. Eto nga munang maliit ang uunahin kong linisan dahil nga syempre mas maliit, mas madali. At isusunod ko na nga lang sa susunod na araw yung dalawa dahil marami pa naman akong panlinis dito. Eto nga yung mga kaldero na kasama na nga namin simula nung magkasama kami ni Daddy Dandan. Ay na po nangisngisiton, nangisngisiton pa yung ngamsikan. Charis! At ito na nga, habang kinukuskus ko nga eto at umi-effective naman itong ginagamit kong pink stuff. Natutuwa nga ako dahil nga hindi ako nahihirapan sa pagkuskus dito. Dahil alam nyo naman kapag ganitong kaldero na inabot na nga ng taon ang uling ay siya panigurado. Abutin ka nga ng siyam-siyam sa pagkukuskus. Pero dito hindi ako nahirapan dahil nga dito sa ginamit kong the pink stuff. Nakakatuwa at napadali nga yung pagkuskus ko dito at hindi nga ako nahirapan. Satisfying dahil kahit papaano ay yan kumintab naman. Kahit papaano ay nakakasyala at nakakamilyonarya na nga ring tignan. Eto at nakapagpahinga na nga itong aking D I Y dishwashing liquid dahil nga napagod sa aking kakahalo. Kaya naman ito at mag-transfer na nga ako at alam nyo ba na super tipid talaga kapag nga meron ka nitong D I Y dishwashing liquid. Dahil nga kahit na milyones yung ating hugasing mga pinggan ay okay lang, unli tayo sa dishwashing liquid. O siya, kung nakarating ka dito ay pwede kang mag-comment kung taga saan ka at baka ikaw na nga ang manalo sa Sabado. Yun lamang for today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.